Madalas ka bang bumahing tuwing umaga? Barado ang ilong at parang may makati sa lalamunan? Baka allergic rhinitis na yan. Magandang araw. Ako si Molly at ngayon, aalamin natin ang tungkol sa allergic rhinitis. Ano nga ba ito? Ang allergic rhinitis ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng pamamaga sa loob ng ilong dahil sa allergy. Nagiging sobrang sensitibo ito at nagkakaroon ng abnormal na reaksyon. Narito ang mga sintomas at senyales na dapat bantayan. Paulit-ulit na pagbahing, makating ilong, lalamunan, at mata, baradong ilong o tumutulong sipon na parang tubig. Pangangati sa loob ng tenga at pamamaga ng paligid ng mata. Postnasal drip, pakiramdam ng likido na dumadaloy sa likod ng lalamunan. Madilim na kulay sa ilalim ng mata o allergic shiners. Paghinga gamit ang bibig dahil sa baradong ilong. Pagkapagod o hirap sa konsentrasyon dahil sa kakulangan ng maayos na paghinga. Hindi ito simpleng sipon lang. Ang allergic rhinitis ay maaaring makaapekto sa iyong trabaho, pag-aaral at pang-araw-araw na gawain. Kung madalas mong nararanasan ang mga sintomas na ito, panahon ng kumilos at alamin ang tamang impormasyon. Maging maalam, bantayan ang iyong kalusugan at huwag hayaang pigilan ng allergic rhinitis ang iyong sigla. Alagaan ang sarili para sa mas masiglang buhay.